Magandang umaga mga kailaw. Ayan, sa mga nagtatanong po, saan nga ba kumukuha si Cardings T V na binibigay niya sa mga taong tinutulungan niya? Galing po dito yung mga binibigay nating tulong sa mga taong tinutulungan natin na deserve na matulungan sa ating kababayan. Pag wala pong sponsor, diyan po namin kinukuha yung pambayad at pambili ng materyales. Yung iba dito, hati-hati sila kasi meron silang pamilya. Hati-hati kami. Pag ganitong may mga kontrata, malaking wiring installation, tinatanggap namin yan kasi malaking, malaking tulong na rin po ng may-ari kasi yung ibibigay niya na bayad sa atin, yung kalahati nun, doon tayo kukuha ng pambili ng gamit, wiring installation sa mga taong pupuntahan natin, yung mga deserve na tao na dapat tulungan. Ayan po ang aking mga mababait na kasamahan na handang tumulong kahit saan tayo mapunta, kahit, kahit, kahit saan tayo dalhin na makita ang taong dapat tulungan. Kaya kung meron kayong kilala dyan na gusto magpa-wiring na may kakayahan, andito lang po si Cardings T V para marami po tayong matulungan. Mga kababayan, maraming salamat po. Magandang araw.